Hello guys, for today's video, tayo po ay mag-breakfast. Meron po tayong para siyang style niya yung peanut, pero hindi siya peanut. Ano siya, crunchy. Tapos meron siyang sesame seeds na black at white. Meron din tayong <laughs> rice nasa sahig. Rice. Para siyang Filipino style yung ano, yung pagkain, yung timpla. Tapos may tinapay, may salad, nasa sahig ang pagkain. Meron siyang salad, guys. Hindi ko nakita kung anong salad ito. Wow. Gora. Meron din po kaming warig anab. Itong warig anab. Ano po yan siya, guys. Dahon ng grapes. Tapos yung laman niya, sun white rice na may timpla siya. Tapos, meron din kaming hot cake. Yan siya, guys. Meron na siyang sauce. Sauce ba? Tapos, syempre, hindi mawawala ang kape. O, sa ating almusal. Meron din kubos. Meron din kaming palaman na skippy. So, yun lang guys for today's video. Tara po, kain tayo mga guys. Kain, kain, dot dot. <laughs> Kain, kain, dot dot. <laughs> So, yun lang guys for today's video. Bye bye. Thank you po.